O sige, o loko. O ano? Ano? Ano na? <laughs> Recording na. Ayun. So, ayun nga. Dito tayo ngayon sa Naic, Cavite. Punta tayo ng Nasugbu. Ngayon ko lang to nalaman eh. Meron pa palang isang daan papuntang Nasugbu nang hindi ka dadaan. Pasyata ako. Ayan. Daldal kasi ng daldal. Teka, teka. Ay. <laughs> Ay, nako. Parang looban yata kasi. Well, hindi nga yata. So, ito nga yun. Ang liit ng daan. Hindi mo talaga mapapansin. Tingnan natin. Pag hindi, ay di hindi. Hindi, hindi. What? Balik, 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 balik. Ah, ah, ito! Di ko nakita kanina. So, ito nga. Hype ka, Google, ah. Huwag mo akong ginugoogle. So, dire-diretso lang daw. Tignan natin. Tignan natin. Malay nyo naman. Diba? Kung hindi, eh, hindi. Pero mukhang bukirin. Bukid Gaming. Bagong daan niya. Oh, bagong daan. So, yun. Kung hindi ako nagkakamali, nasa likod ko, papunta yan dun sa unang branch ng Lolo Claros. Yung original, yung kauna-unahan. Kasi yung nasa Naic, pangalawa na lang yun eh. Papunta yan doon. Kung hindi ako nagkakamali ha. Kasi yung kanto na yon, nakita ko yun. Nung one time dumaan ako ron, nakita ko siya ano, may kalye na ron sa tabi niya. Oh, in fairness ha, lapad ng daan dito. Ah. Oh, sige, o loko. O ano? Ano? Ano na? <laughs> Welcome to Magallanes. Bagong kalsada to. Kano kaya inabot to? <laughs> Grabe yung daan, oh. Na nga ba sinasabi ko eh. Guys, tignan nyo, oh. Ang daming kambing. Sa Manila, aso tambay dito, kambing. Madulas dito, madulas yarn. Boss, saan yung papunta Nasugbu? Doon?
Baliw ka yata eh!
Nakakausap, tanong lang eh. Sungit na ako, puti. Ah, sinasabi ko eh. Dulas na ito. Yan. Pwede na. Oops. Eh, pababa pa. O, di ba? Ang cute. Uy. Uy. Ang dulas. <laughs> Grabe, ang delikado nun. Parang tatlong beses yata akong dumulas. So, nasaan na ako? Saan na to?
Tingnan yung visor ko. Uy, <laughs> wala akong makita. <laughs> Grabe, ang liblib nitong daan na to. Pero at least sementado. Pinagawa ni Kong ano kaya kinita. Joke lang po. So itong daan na to, hindi ko alam kung, kasi di ba mapapansin nyo, maliwa ako. Hindi ko alam kung pag kumanan saan papunta. Baka papuntang ano yun, Ternate. Na, kailangan natin huminto para magpunas ng visor kasi wala akong makita. Hindi naman ako makapagtaas kasi ang daming lamok. Anyway, so alam ko na tong daan na to. Yung kanina, di ba kumaliwa ako, pag kumanan ka ron, ang labas mo dun sa maghihiwalay na daan papuntang Kalayo. So bypass siya. So itong daan na to, pag dinire-diretso, labas na ito bayan ng Nasugbu. Kapag galing ka ng Kaybiang, papunta ka ng Kalayo, kakanan ka, di ba? Pag bawa, lumagpas ka na ng Kaybiang, dire-diretso. Meron isang long stretch doon after ng Pico de Loro yata yun. Dire-diretso. Tapos may madadaanan ka ng ano, Barangay Hall na merong dali sa kabila. Kakanan ka na ngayon, papuntang Kalayo. Etong daan na to, hindi ka kakanan. Yung kadiretsuhan niya, medyo mas maiksi siya. Yun nga lang, merong off-road gaming. So, dire-diretso na to. Labas na na ito, bayan na Nasugbu. Doon kasi ang punta natin. Shout out Lampinas family. See you later. So yun, konti na lang, tayo nasa bayan na. Ay, parang hindi pa. May bukid pa eh. Eto, sigurado ko, bayan na to. So pag dinire-diretso natin to, bayan na ng Nasugbu to. Ayun, parating din sa wakas. So pag kumaliwa ka papunta Tagaytay, pag kumanan ka papuntang bayan, munisipyo ng Nasugbu. So yun guys. O siya, traffic na. O paano? Bye-bye!